So tuwing Halloween, ang laging pinapaalala ng simbahan sa atin, ating alalahanin, bakit nga ba tinawag itong Halloween? Ang uh, uh, salita na Halloween, ibig sabihin All Hallows Evening. No? Hallow means holy, uh, win, ng evening, ng gabi ng uh, lahat ng mga banal. Uh, pero ito'y na, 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 napalitan ng pag-suot ng mga costume. At actually, the origin nga nito, no? Dahil sa tradisyon doon siyang uh, sa Ireland, na kung saan uh, kapag November one, ang mga tao ay ito yung ginagawa nila, nagko-costume ng mga nakakatakot, uh, gawa ng kanilang paraan ng pagsamba doon sa mga masasamang espiritu na nagpapakita sa kanila. Kaya para ma- ma-counter itong mga practices na to doon sa lugar na yon, ang simbahan ay nag, nilipat itong uh, piyesta ng lahat ng mga banal at uh, para para bigyan halaga ang kabanalan, hindi yung uh, katakat, kinakatakutan, no? Yung mga nakakatakot na uh, itsura, itsura ng mga maligno, no, impacto, lahat, no? Um, kaya ito yung tinuturo ng simbahan sa atin, uh, huwag uh, lang gamitin, no? Huwag tayong mag gumawa ng ganitong mga costume kasi ito naging ano na rin, na naging uh, part na ng uh, ng uh, ng commercialism. Yeah, lahat ng halos lahat ng mga malls na nagkaroon ng ganitong decorations, lahat. Bakit, no? Dahil itong itong mga ganitong part ng commercial, commercial, no, consumerism, no, yung uh, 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 para negosyo, ay naging ginawang negosyo na yung yung takot ng tao. Uh, connected dito sa mga, mga horror movies, no? Kapag ganitong Halloween, nagpapalabas sa mga horror movies. Bakit? Kasi kapag natatakot ang tao, uh, lalong lalong mag, mag, maghahanap ang tao na nakakatakot, lalong uh, pag dumadami ang tao, no, sa ganitong mga mga paraan. Pero yung hindi naiisip ng iba, hindi, hindi nila uh, nakikita na kapag ganito yung nangyayari na maraming natatakot, ay marami din ang nag, uh, nag nagpapaanyaya, no, lalo pang nag, nagbibigay, no, ng opening para sa masasamang espiritu na sila'y lumakas din at sila'y manatili sa, sa atin, sa tao, sa society natin. No? Kaya ito yung paalala ng simbahan, no, sa atin, huwag tangkilikin, no, huwag gumamit. Kaya ginagawa ng mga simbahan, katulad dito sa amin, dito sa parish namin, kahit eh, ibis na gumawa nitong mga Halloween costume, ay naggagawa kami ng Parade of Saints. Eh, yung mga bata, dinadamitan namin ng mga santo, santa, para ialalahanin ng kanilang mga patron o patrona uh, kung kailan sila pinanganak, sinong mga santo o santa sa araw na yon, para kanilang alalahanin, sila ay magdasal sa kanilang mga patron saints. No? Yun yung paalala sa atin. At huwag nang gamitin itong mga nakatakot. Kaya sabi ko nga, bakit uh, kailangan yung, yung commercial ito, yung, yung mundo, kasi yung, itong, itong uh, kultura na to, yung ginagawang pagko-costume, ay ginaya lang naman natin, no, doon sa Western culture, lalo sa, sa Amerika, no? Kung saan ito'y sikat, no? Uh, Na may ganitong mga mga pagdiriwang, uh, nagko-costume ng mga nakakatakot. Uh, uh, dahil gaya-gaya din naman tayo, nagagaya din natin, at uh, ito yung nangyayari. Uh, sabi ko nga, uh, ang, ang takot nagiging paraan na, no, upang ang tao ay uh, eh, maging negosyo. At ang takot, uh, hindi lang nalalaman ng iba, hindi, hindi, hindi na nakikita ng iba, na ang takot na ito ay naging daan, maging, maging trauma sa tao. Di ba yung, yung, yung sabi ko kanina, yung apat, yung stop, uh, sins, trauma, occult practices, yung P, psychic abilities, yung trauma, yung pangalawang opening ng uh, uh, demonyo sa buhay natin. Ito yung, yung kasi yung trauma is a Greek term for wound, yung uh, sugat. Uh, kapag ang tao ay nasusugatan, lalong uh, nasisiyan ang masasamang espiritu. Sa sugat ng kumakapit ng masasamang espiritu, naging opening sa buhay ng tao. Dahil sa sugat na yun, doon siya pumapasok ang masasamang espiritu. Kaya doon, no, yung takot na yun, naging uh, paraan, naging daan ng, uh, ng, ng commercials, no, ng, uh, ng mundo, uh, ng demonyo, no, upang uh, lalo ang tao ay mapasukan ng masasamang espiritu. Kaya yun, yun yung mga nangyayari. Kaya lagi tinuturo sa atin ng simbahan, tinuturo ng, ng Panginoon, huwag matakot sa anumang bagay, no? Do not be afraid. Na tinuturo nga sa atin, no? Sa, sabi daw ng mga Bible scholars, no? three hundred sixty-five uh, uh, times itong uh, itong mga mga yung mga words na do not be afraid, huwag matakot, nasa Biblia. Ibig sabihin, araw-araw, yun yung paalala sa atin ng, ng salita ng Diyos. Huwag tayong matakot. Ang dapat nating katakutan, isa lang, ang Diyos lamang. Matakot tayo na mawalay sa piling ng Diyos. Kaya tayo manatili sa kanyang pagmamahal, manatili tayo sa kanyang presensya. Kaya yun yung uh, paalala ng simbahan, no? Huwag tayong big, huwag bigyang halaga, huwag uh, uh, palakihin, palakasin, huwag ibag, huwag i-emphasize yung takot. Yung manatili sa atin ay yung kasiyahan, yung pagmamahal, yung katahimikan, yun yung, yung, yung good values na magaganda ang bigyan halaga, no? Hindi yung takot sa tao.